Hello everyone, welcome back po sa ating YouTube channel. Ito po si Glind Channel. So sa araw ngayon, ang ating video ay gagawin ay maglilinis po tayo sa ating sibuyasan. Kasi marami ng damo. At pasensya, pasensya kayo guys. Malakas ang hangin, malakas ang hangin dito. At hindi tayo magpapatagal. Pupunta na tayo sa ating sakahan. Let's go! So ngayon guys, nasa sakahan na po tayo at tingnan niyo ang aking sibuyas guys. Maraming damo. Ngayon guys, magsisimula na po tayo sa paglilinis ng ating sibuyasan. At sa hindi pa nakasubscribe ng aking YouTube channel, uh, pakasubscribe naman po. At huwag kalimutan pakihit sa notification bell para updated naman kayo sa aking mga videos na i-upload pa. Para updated kayo sa aking mga coming videos. Yan guys. Daming gadamo guys. Kasi nung una, napabayaan natin kay kasi busy tayo. Na di, doon tayo sa ating kamote sa kabila naglilinis. At sa aking mga subscribers po, salamat po sa inyong suporta. Sa aking mga subscribers dito sa YouTube. Yan guys, daming damo. Ito pala ang hanap buhay namin dito sa bukid guys. Kailangan naming magsisikap para may maani sa kinabukasan. Patuloy tayo guys sa ating paglilinis. Kasi ang ganda, ang ganda na ng panahon ngayon, walang, walang ulan. Pero medyo malakas lang ang hangin kasi basta ngayong buwan malakas ang hangin amihan, ang malamig na panahon.
So ngayon guys, uh, nandito tayo sa ating bahay kubo. Break time muna tayo, lunch break. Kasi twelve noon na, twelve noon. Break time muna. Pagkatapos nito, uh, babalik naman tayo sa ating sakahan doon sa labas. Kain tayo guys. Kasi malayo ang bahay namin. Nagdadala na lang ako ng baon. Nagbabaon na lang ako kasi malayo ang bahay. Kailangan pang maglakad ng sampung minutos. Medyo malayo, half, mga five hundred meters. So ito na ang lahat guys na ating nanilinisan. Tapos na tayong naglilinis. At ito, malinis na ang ating sibuyasan. At yan lang po ang ating ibabahagi guys. Salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod na video. Salamat.